Anak, pasensya ka na, napahiya ka dahil sa akin.
Huwag niyo na pong isipin yon. Basta, para sa akin, the best po kayong sumayaw. Mana na mana po talaga ako sa inyo.
Actually, hindi naman talaga ako magaling sumayaw eh. Hindi ko alam kung bakit ako biglang sumayaw na ganun eh. Siguro, parang sumasanib na sa akin yung isang personality ko.
Po?
Anak, meron sana akong pagtatapat sa'yo eh. Anak, may sakit si Daddy. Meron akong dual personality. Kaya minsan pakiramdam ko, nagiging babae ako.
Nagiging babae. Hala! Daddy, wala po kayong sakit. Kaya po kayong nagiging ganyan. Kasi po, dahil sa wish ko,
Ano wish?
may nakalala po kasi akong isang pixie. Sabi niya, pag nahanap ko yung wishy-wishy flower, kahit ano, hilingin ko, matutupad. Tapos, nag-wish ako na sana ang daddy ko maging mommy na lang.
Sandali, sandali. Nag-wish ka sa pixie? Sa mga wishy-wishy flower? Anak, parang nahahawa ka na yata sa kabaliwan ko ah.
Hindi po, Daddy. Totoo po yung sinasabi ko. Maniwala ka po sa akin. Opo, totoo nga po yung sinasabi ko.